Dahil sa halaman na to, dadami ang bulaklak at bunga ng iyong gulay at gaganda pa ang iyong lupa, kaya dapat alamin mo to. Hello ka-farmer! It's another beautiful day and once again, welcome back here on the D T Nature Farm. On today's episode, papakilala ko naman sa inyo ang isang halaman na kung saan na napakalaking tulong sa aking mga gulay. Ang ating ampalaya ngayon ay nasa thirty days na. Subalit hindi pa rin ako nakakapag-apply ng uh, insecticide. At ito nga ang isi-share ko sa inyo. Pamilyar ba kayo dito sa mga nakasabit na yan? Yan po yung ginagamit ko na insect repellent. Itong halaman na to, ang tawag dito ay sargassum. Isa itong klase ng seagrass na kung saan ay uh, dumarami ito sa dalampasigan, lalo pa kapag malakas yung hangin. Pinapangdampot lang ito. Tatlong bagay po ang pwede natin gawin sa ating sargassum plants. Okay, ang una po ay pwede natin gawin na insect repellent. Ang ginagawa ko po sa bawat bunga o sa bawat dahon po, bawat sanga na, na kinakabitan ko po nitong sargassum. Nang sa gayon po, lalo pa kapag may bunga ay maproteksyonan po natin ang ating ang kanyang bunga, sapagkat ang sargassum po ay may kakaibang amoy, mabahong amoy. Lalo pa kapag medyo nabubulok na siya, ayan, medyo natutuyo na siya, nailalabas niya na yung kanyang kakaibang amoy na kung saan kapag tinamaan ng hangin ay uh, napapadpad. Nalilito po siya sa amoy ng bunga ng ampalaya doon sa amoy ng sargassum. Kaya payo ko po, mas maganda kapag ikakabit nyo yung sargassum, kung mayroon po kayo nakikita ng mga bunga, doon nyo po talaga idikit sa mga bunga, katulad yan. Halimbawa po may bunga, yan, kabitan nyo po ng sargassum. Nang sa gayon po ay naliligaw po yun ng yung ating mga yung ating mga piste. Pangalawa po, yan po ay ginagamit natin bilang uh, mulch, mulching po sa ating mga ampalaya. Ang mulching naman po, ang ginagamit ko bilang mulching ay hindi po ako kumukuha ng fresh na na sargassum. Okay? Ang kinukuha ko po yung mga doon sa gilid mismo ng dagat na, na nabulok na mga ilang araw na o siguro buwan na siguro na nakatambak doon na halos hindi mo na makila, wala na siyang mukha na sargassum, kumbaga bulok na siya. Tulad po nito. Kaya bawat puno po ng aking ampalaya ay nilalagyan ko po ng uh, sargassum. Yan ay kapag ka nagdilig po tayo ay hindi kaagad matutuyo yung ating mga puno ng ampalaya. At pangalawa naman po ay nagiging iwas din po yan sa mga pagtubo ng ating mga damo. Hindi po makabuelo yung damo dyan sa puno ng ating ampalaya. Nga lang minsan may mga kasamang basura, siyempre nanggaling siya sa dagat. At maganda rin po yan kasi nababawasan po natin ang ating mga uh, basura sa dagat.
So pangatlo, ang ginagawa po natin bilang pinaka-importante po sa sargassum ay fertilizer. Sapagkat ang sargassum po ayon sa pag-aaral ay mayaman sa ating macro elements, yung nitrogen, phosphorus, potassium. Kaya po ang ginagawa po ng, ng iba, uh, bumibili pa sila ng sargassum. Mayroon pa akong nakita na, na six pesos yung bili nila ng sargassum, yung tuyong sargassum uh, na napadpad sa gilid ng dalampasigan, yun po ay papatuyuin at titimbangin. six pesos po yung bili. Ngayon, kung halimbawa malapit po kayo sa dagat ay hindi nyo na kailangan bumili. Napakarami po niya sa dagat. Kukuha lang po kayo. Uh, pagdating nyo po sa bahay ay ilagay nyo po sa isang container. Tapos haluan nyo po ng tubig upang makuha po natin yung katas. Kasi doon po sa katas niya yung kanyang uh, fertilizer. Ngayon ipe-ferment po natin. Ibababad po siya natin ng isang linggo. At paglagpas po ng isang linggo, po pwede na po natin yung i-spray dito sa ating mga gulay. O di ba? Napaka-organic. Wala ka nang ginastos. Ang ginawa mo lang, pumunta ka lang ng dagat at manguha ng sargassum. Uh, isa pang sekreto ka farmer na ginagawa ko upang maitaboy ko yung insekto gamit ang sargassum ay yung pagpapausok. Nagpapausok po ako, tapos nilalagyan ko po ng sargassum. Nang sa gayon, ang mga insekto po, lalo pa nito kapag nagpausok po tayo, yung kadali, ka, karamihan po nito na kayang sugpuin ng usok ng sargassum ay yung mga uod. Yung uod na tumitira dito sa, sa mga dahon. At expected siyempre natin ka-farmer, nasa thirty-five days ay pwede na tayong uh, kumuha ng bunga ng ating ampalaya. Pakita ko sa inyo ang bunga ng ating ampalaya. Ayan. Yan ka-farmer ha. Ang bunga ng ating ampalaya na to na harvestin ay hindi po dumaan, hindi po nag-spray ng insecticide. Kung gusto nyo pong makita kung paano po yung ginawa namin na land preparation, kung anong mga hinalo namin, kung bakit yung aming uh, gulay namin, ang magsample tayo dito ng okay, lupa. Ito. Yan. So yan ang mga hinalo namin. Talagang pinuno namin ng uh, organic uh, organic materials. Okay, hindi ako kasi ka-farmer, hindi ako nagdidepende doon sa sa fertilizer. Katulad ngayon, napakamahal ng fertilizer. Katulad ng sinasabi ko sa inyo lagi, huwag tayo magdepende masyado sa fertilizer. Huwag tayo bili ng bili. Kahit sabihin pa natin na marami tayong pera, kailangan uh, Ang una nating uh, alagaan yung ating yung ating lupa. Ang una nga nating, yan yung lupa yung ating pinaka-investment. Paano na lang kapag nasira yung lupa natin sa sobrang gamit natin ng mga insecticide, sa sobrang gamit natin ng mga fertilizer na, na nabibili. Sa katagalan, tayo na yung mamomroblema. Okay? So, kung, kung halimbawang malapit kayo sa dagat at maraming mga sargassum sa inyo, unlimited yung sargassum, pwede nyo po yung gawing uh, organic fertilizer, pwede nyo uh, pataba sa lupa, pwede nyo gawin na pang insect repellent sa taas, uh, pwede nyo gawin na pang mulching. Lahat po yan. Ang kailangan lang po natin ay sipag, tsaka determinasyon na makuha natin yung ating gusto. Ito ka-farmer, yung, yung gastos ko dito sa aking ampalaya, itong trellis at yung mga land preparation. Kasi talagang doon ako nagfo-focus sa land preparation kasi yan talaga yung pinakapuhunan natin, yung matabang lupa. Doon tayo mag-focus lagi. Kapag ka, kapag ka nasolve na kagad natin yung matabang lupa sa pamamagitan ng organic fertilizer, hindi na po tayo gagastos ng masyadong. So ayan ka-farmer, nabanggit ko yung tatlo. Kayo, baka meron kayong maidadagdag dito sa inyong mga experience na kapag gumagamit ba kayo ng sargassum sa inyong mga pagtatanim ng gulay, gumagamit ba kayo ng sargassum sa inyong mga alagang kahoy, or ano yung paraan, ano yung mga alam nyong paraan na ginagamitan nyo ng sargassum. Pwede nyo ang i-comment sa baba. Kaya kung meron tayong alam na alternative, doon na po tayo. Kung sakasakali man ka-farmer na yung ampalaya natin ay medyo, medyo payat, medyo kulang sa ating mga organic components, saka na po siguro tayo makapaglagay doon ng, ng inorganic fertilizer.
Paalala lang ka-farmer, ayon sa Fisheries Administrative Order number two five zero dash two series of twenty eighteen, ng pangunguha o pangungulikta ng mga sargassum sa dagat o yung nakalutang pa sa dagat ay ipinagbabawal. Kaya po bago tayo mangungulikta, yung kukuliktahin po natin ay yung nasa wash ashore o yung nasa gilid lang po ng ating mga dalampasigan.
Ipakita ko na rin pala ka-farmer yung ating galante na sitaw. Yan, nagsisimula na siyang mamulaklak. Kaya ito sa ilalim ng ating uh, sitaw ay kung makakapagkuha ako ng mga mga dayami, ilalagay po natin yan sa ilalim upang yung bunga ng ating sitaw ay hindi sumagad sa lupa. Sa dayami siya sasagad upang hindi marumi.
Ka-farmer, bago tayo magtapos ng ating episode ngayong araw na to, shoutout muna sa mga supporters po natin.
Ka-farmer, kung gusto mo ma-shoutout ka sa susunod natin na gagawa, gagawing video, mag-comment ka lang dyan sa baba kung ano yung natutunan mo sa ating ginawang video ngayon. Or di kaya pwede mo ring i-comment kung ano yung ma-experience mo about sa organic uh, gardening. Kung sa palagay mo ka-farmer, mayroon ka natutunan sa video na to, in-encourage kita na paki-like mo at paki-subscribe din ang ating channel. Bago matapos yung video na to, ini-invite kita na panoorin mo yung aking uh, land preparation na ginawa ko dito sa ating garden, na doon mo makikita kung paano ko ginawa yung aking garden pagkatapos ng video na to. Thank you so much and happy farming!